Ay, good evening po, sir, ma'am.
Ay.
Ay, may bisita po pala tayo.
Ah, Ate Tetay.
Ha? Eliana! Diyos ko, ang ganda-ganda mo. Hindi kita nakilala. Super ganda ka!
Hoy, Aling Tetay! Huwag kang ang O A.
Oo nga, ang O A O A mo! Parang hindi sanay nakakakita ng magaganda. Lagi naman kami nandito.
Ay, naku, sanay-sanay po ako. Ang gaganda niyo. Niya. Niyo, lahat po kayo.
Mabuti pa, Tetay. Ayusin mo na yung guest room.
Opo, sir. Ay, sir, ay, sino po matutulog sa guest room?
Si Eliana.
Kuya Emma naman, ang guest room para sa guest. Hindi naman guest yan, no?
Mang Eman, huwag na po. Nakakahiya naman po.
Higit pa sa isang guest si Eliana. Siya na ang bagong mukha ng Serpentina. Hindi lang siya utusan dito. Parte na rin siya ng negosyo.
Tama si Eman. Ano nga naman nasasabihin ng mga tao pag nalaman nilang Serpentina girl pala eh sa maid's quarter lang natutulog? Machichismis ako. Sige na, Eliana. Umakyat ka na sa kwarto mo.
Sige po, sir, ma'am. Akyat ko na po yung guest natin. Ayusin ko na po yung guest room para makatulog ang ating magandang guest. Halika na.